Hello! Ayun. Kasama po natin, the one and only Stephen Lee. Kamusta, bro?
Eto, mabuti, ah, malamig yung ulo dahil nag-ice cream.
<laughs> Ice cream. O ito, medyo painitan naman natin yung ulo mo. Um, kasi may mga reports na kesa humarap doon sa hearing na ginagawa uh, patungkol sa mga questionableng pondo niya, itong si V P Sara, yung tinatawag nila na Bratinella, <laughs> ay nasa Calaguas Island.
Hmm.
At uh, siguro nagpa, nagpapahinga, nag, nag-unwind, nagre-relax. So anong masasabi mo doon sa balita na yon?
Um, masasabi ko lang, eh, sa tingin ko drama ang lahat eh. Ah, malapit na yung kampanya. Kung ano man ang makukuha niyang simpatya sa mga pwedeng bumoto sa line-up nila sa P D P, eh, gagawin niya talaga. Talagang i-max out niya, no, yung effort. Kasi kung nakita niyo yung picture, kasama niya doon parang mga ano eh, parang mga masa. Masa yung mga kasama niya. Hindi niya naman yata mga kamag-anak yun eh. Kasi kilala ko yung itsura ng mga kamag-anak niya eh. So masa. Instead na humarap siya dun sa hearing, dapat i-defend niya yung budget niya, ah, patunayan niya na itong pondo eh gagastusin niya sa mabuti, sa nararapat para sa mamamayang ano, 'di ba, Pilipino. Nandun siya nagdadrama. Gusto niya ipakita, optics yun eh, para sa akin optics. Pakita niya na nandun siya kasama ng mga, hindi ko alam kung indigenous people yun doon, kung mga locals, basta ano eh, makikita mo talaga na masa. Siguro gusto niyang iparating na ito ako, simpleng tao ako, nakakasama ko, mamamayang Pilipino, masa. Pero yung issue eh, iniiwasan eh.
Iniiwasan niya.
Iniiwasan yung issue.
Parang uh, kung talagang wala siyang tinatago, kung talagang uh, walang mali doon sa mga pondo niya, dapat ready siyang harapin.
Oo. Oo. Oo.
Dapat, uh, uh, kumbaga, parang binabastos niya yung ano eh, yung, yung imbitasyon eh.
Oo, yung invitation. Pwede naman na ginawa niya yun eh. Eh, ang maganda niyan, umattend siya doon tapos bigyan niya ng magandang sagot ang sambayanang Pilipino. Tapos saka siya magbakasyon, di ba? Yun ang maganda. Kasi pag nagbabakasyon tayo, maganda yung wala tayong iniisip, di ba? I don't believe na hindi iniisip ni V P itong mga nangyayari sa kanya. On the contrary, para sa akin, ito yung ano niya, yung sagot niya.
Oh, puro laman ng isip niya no, no?
Oh, ito, ito ang ano niya, ito ang pangontra niya dun sa investigasyon. Ipakita niya sa mamamayang Pilipino na siya ay nagre-relax kasama ang mga, yun nga, masa. Pero tingin ko, ano, diversion lang yun para mawala yung issue eh.
Okay, thank you very much, Stephen. Oh, so ito, kasama naman <laughs> natin si Francis. Oh, anong masasabi mo na parang ayaw harapin ni V P Sara yung investigasyon tungkol dun sa mga pondo niya?
Ayaw niyang sagutin dahil Wala naman talaga siyang dapat isagot. No, kasi wala naman siyang ipinapakita na gina, ah, o ginagawa na pagsuporta sa administrasyon na kinabibilangan niya. Ipinapakita niya lang sa tao ang pagiging wala niyang kwentang vice-presidente. At para sa akin naman, mas mabuting mag-resign ka na kaysa ma-impeach ka pa. Pero deserve mo yon kahit man ano man ang mangyari, eh dahil nga wala ka namang ginagawa bilang vice-presidente, may ibang tao na nararapat niyan sa posisyon mo. Yun lang yun.
Sayang, no? Kesa nakakatulong ng Pangulo yung pangalawang Pangulo, eh parang siya pa yung nakakasira dahil doon sa mga ganyang klaseng mga issue, dyan sa mga pondo na yan, tapos binabastos pa yung Kongreso, yung Senado. So ano masasabi mo doon sa kanyang ugali na ngayon hindi nag- nag-appear na doon sa Calaguas, pero nung pag nandun siya, binabastos naman niya.
Eh, singintindi lang na ano, mas gusto niya na siya ay ano, siya yung bida. Eh, hindi naman pwedeng siya yung bida kasi busy ka. Pero ang isa doon at pinakamalaking issue doon, bakit yung taong sinusuportahan mo bago mag-eleksyon, eh parang sinisiraan mo ngayon? Na totally parang, kasi ayun ang ginagawa mo ngayon.
Oo, yun talagang ginagawa.
Yun ang ginagawa niya ngayon, sinisira niya. Ang tanong dito, bakit? Eh wala naman. At ang malaking tanong dito, bakit hindi siya pinapatulan kung sino yung kanyang sinisiraan? Na habang hindi siya pinapatulan, eh lalo siyang gumagawa ng ingay. Ano, at saka, yung hindi na nga niya pagsuporta sa administrasyon na kinabibilangan niya, isang malaking issue na yun. Bakit? No, di ba?
Tapos ngayon, pa, kesa pum- umattend sa hearing, nas, nasa beach pa, nasa Calaguas Island pa.
Kasi kahihiyan niya yon, no? Sisiraan mo tapos nandun ka. Pero malaking tanong din sa tao, bakit wala ka doon at nasa beach ka? 'Di ba? Parang wala kang susuotan doon. Kaya mas maganda talaga kung kung ayaw mo sa position mo at ayaw mo sa presidente mo, edi quit. Ganon, mag-quit ka na lang kaysa siraan mo pa ng siraan. Actually, yung mga sinasabi ng mga supporter mo, ng mga D D S, is hindi natin masasabing paninira sa'yo yun. Dahil kayo na mismo ang sumisira sa sarili nyo. 'Di ba? Sabi nyo nga, ang lakas-lakas nyo. Eh bakit nyo ginagawa yung mga ingay na yan? No, kung hindi kayo mag-iingay, kung kayo ay mga malalakas. Sing intindi lang na parang lata lang yan, maingay pag walang laman. So ibig sabihin, parang nawawala na kayo ng laman kaya kayo umiingay. So wag nyo nang lagyan, no? Para mat- manatili na lang kayo na maingay kasi wala na nga kayong laman. So yun lang yun.
Thank you very much. Ngayon ko lang nakakolab tong si Francis. Grabe pala <laughs> mag-analyze. Thank you very much.